Good morning! Get ready with me! Alis tayo ngayon guys, nagmamadali ako kasi may meeting kami sa grade 7 ngayon. General PTA meeting, tsaka homeroom PTA meeting. Kaya ngayon,
Aalis kasi sa simbahan.
Hindi, mag-ano ako sa school ni Kuya Clyde. May meeting kami ngayon guys. Wala pa nga si Clyde eh. Ang uwi niya ay 8:30, 9 o'clock na. Wala pa siya. Kaya sabi ko, agahan niya umuwi kasi pupunta nga ako ng school niya. Sana umuwi na si Clyde ng maaga.
Mapa.
Para makaalis na.
Makakaalis tayo, ma?
Lipstick tayo ng ano guys. Ilaw guys.
Pa. Isidro.
Grabe ang init. James, hintayin mo si kuya mo ha. Huwag ka muna magbebenta. Sarado muna. Sabihin mo wala. Pauwi na yung si kuya mo. Sarado mo yung gate ha. Mamaya.
Hindi ko alam.
Sarado mo lang. Tapos huwag kayong lalabas, huwag muna kayo magbenta ng tindahan. Sabihin mo, sarado po. Pag may bibili, sabihin mo, sarado po. Wala si mama.
Yung ginanon ni Clyde? Ha?
Pag uwi ni Kuya Clyde mo, sabihin mo, buksan.
Ma, pag may cash in, ma, wala.
Wala, wala. Sabihin mo, wala si mama. Pagdating na lang ni Kuya Clyde mo.
Ano password ng GCash, ma?
Si Pat, wala, hindi mo alam yun. Si Kuya Clyde lang nakakaalam yun. Huwag ka naman na makialam. Basta sabihin mo lang sa tao, wala, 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 sarado. Ganun. Wala, may oras na, 30 na. Sulatan ko na lang si Clyde guys. Iwan ko na lang dito si Clyde. Sulatan ko.
James, pabasa mo pa kay kuya mo ha. Ayan. Tapos na ako. Alis na ako, sarado mo yung gate ha.
Tuwa na boy. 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 Tuwa na boy.
Kung ano ang nararanasan nila sa loob ng tahanan. Halimbawa, madalas mag-away ang mga magulang, may problema, affected din po ang ating mga anak. So, kaya po pwedeng maghanap sila sa labas ng makakausap, ng barkada. So, sana po ay sa loob pa lang ng tahanan, mapag-usapan na po kung ano man may ang problema. Marami po sa mga kabataan ngayon pag tinanong, anong nagpapalungkot sa'yo? Pag pinag-uusapan ng iyong pamilya, ang sagot nila, sabay iiyak kapag po nag-aaway si nanay at si tatay.
Pauwi na ako, guys. Grabe, sobrang init. Di pa tapos eh. Nagbubutuhan pa sila doon ng ano, ng officer, general PTA officer. Uwi na ako kasi may pasok pa yung grade 1 ko. Alas 12 pasok na. Dito guys yung ano, school ni Cloyd. Lalakarin. Malayo sa sakayan pero ano, pag nag-tricycle ka, diretso dun sa loob. Diretso dun sa gate. Dito, yan yung sakayan guys, yung highway. Doon tayo sasakay pa uwi. Grabe, ang init, sobra. Ganito kainit yung pag nauwi si Cloyd kasi ang uwi niya ano, ang out niya 12. So, grabe ang init. Tamad pa naman yun magpapayong. Ang pinapadala ko yun ng payong pero hindi niya naman ginagamit. Huwag tayo ng jeep guys dito. Tatawid tayo dun sa kabila, dun tayo sasakay. Dali. Guys, pakainit. Lapit lang tayo guys. Lapit lang tayo sa bahay. Yung anak ko, yung grade 1 ko nakapasok na rin.
Ma, hindi mo ako kasi sama.
Bakit? Eh, tulog ka pa kasi kanina eh. Paano kita sasama? Tulog ka naman. Oo, oh, naman. Mamaya na lang susunduin natin si Kuya James.
Mamaya na lang. Sige na. Mamaya na, Jim. Mamaya susunduin natin si Kuya Jim. Kumain ka na? Ay. Tabi na, padaanin mo ako. Kain na tayo, guys. Ito ang aking pagkain. Pipino, kanin, pritong bangus.
Sige na. Sige na.
Kain na tayo, guys. Ito. Pritong bangus. Sawsaw dito sa toyo. Sarap sana nito may kalamansi, kaso wala nang kalamansi. Lagyan ko sana ng kamatis kasi tinatamad na ako tumayo.
Sige na.
Napapagod na ako, guys. Pipino, guys.
Pipino, guys.
Ano na, tinanggalan ko ng buto kasi ano na siya. Nung isang araw pa kasi ito binili. Ngayon ko lang ulit nakain. Saan mo dyan? James! Ayun na si Kuya. Diyos, hindi ka nakita ni Kuya mo. Nahanap ka. Bilisan mo. Ayun o. James! Visit na bata ko. Uy! Diyos! Ang daming tao. Daming tao.
Dali na! Mamamalengke pa tayo. Ay, wala yan. Baliktad kasi. Palitin mo kasi yung tinidor dito. Ay, kutsara. Ginagamit mo yung tinidor. Baliktad. Palitin mo. Giniginaw ka, Diyos? Ang lamig ng kamay mo. Uminom ka kasi ng ano. Uminom ka kasi ng juice. Kaya ang lamig ng kamay mo. Bilisan mo na, mamamalengke pa tayo.
Ay, ay, baby ko.
Dali na. Lalamigin ka dito. Pag ang tagal mo, lalamigin ka dito.
Oy, tawag niya ako?
Hindi ba? Kagatin mo na lang kasi. Nanginginig.